Ang kwento ay umiikot sa dalawang propesyonal na sugarol at matalik na magkaibigan, sina Crab at Sam. Mas maingat, pala-estratehiya at kalkulado si Sam, palaging advance mag-isip. Nauunawaan niya ang mga panganib at umiwas sa anumang gulo. Si Crab naman ay tuso, mas palihim at mapangahas, walang takot isugal ang lahat, mga ugaling madalas siyang napapahamak. Dahil sa isang pagkakamali sa sugal, nakulong siya, ngunit hindi ito nakapagbago sa kanya. Pagkatapos niyang makalaya, agad siyang bumalik sa mundo ng pagsusugal, pareho pa rin, obsessed at tusong sugarol. Habang nasa kasino, binanggit ni Sam na ang kaibigan niyang si Lung na namamahala sa malaking kasino sa Lake Tahoe, U S A, ay humingi ng tulong sa kanya para alamin ang teknik na ginagamit ng mag-amang Japanese Yakuza gamblers, sina Kong at si Taro, na laging nananalo. Si Crab, sabik sa hamon, ay agad pumayag sumama kahit hindi handa. Kinabukasan, sumakay sina Crab at Sam sa unang flight papuntang U S A. Habang nasa biyahe, nagbabasa si Sam ng business magazine habang sinasaway ito ni Crab. Hindi naman daw siya negosyante, ngunit tiniyak ni Sam na hindi sila habang buhay magiging sugarol, isang ideyang hindi pa kayang tanggapin ni Crab. Pagdating nila sa Lake Tahoe, nakipagkita sila kay Long na agad ipinaliwanag ang problema. Sa nakaraang linggo, nawalan siya ng higit animnapung milyon kina Kong at Taro. Pinaghihinalaan ni Long na ang mga nakakasugal nila ay bahagi ng mas malaking grupo. Matapos silipin ang C C T V footage, wala silang makita. Tanging opsyon na lang ay umupo sa mesa at obserbahan mismo. Habang sumali si Sam sa laro para manmanan ang dalawa, nanatili si Crab sa camera room upang bantayan ang footage. Sa pagtatapos ng round, wala silang napansin na kahina-hinala. Ngunit makalipas ang ilang sandali, may napansin si Crab. Nang naghain ng kape ang assistant ni Long, nakita niya ang sarili niyang refleksyon sa relo nito. Sa isang iglap, nabuo niya ang buong larawan. Ginagamit ng server ang relo para i-reflect ang baraha habang shuffling, kaya nababasa ng kasama niya ang mga ito at naipapadala ang sequence gamit ang isang sikretong visual code. Nakumpirma ang hinala nilang may kasangga sina Kong at Taro, laging dumarating ng magkakahiwalay para magmukhang walang koneksyon. Napanatag si Long nang mabunyag ang sikreto nila. Samantala, labis na ipinagmamalaki nina Sam at Crab ang kanilang natuklasan. Habang naglilibot sa bayan, nagkrus ang landas ni Crab at ng isang napakaganda at sophisticated na babae, si Koan Tong. Naintriga sila at nagpasyang magsugal sa kasino ng kanilang hotel. Doon, nakita ni Crab si Koan sa mesa at tinulungan niya itong manalo sa isang round. Sa pag-alis nito, nakita siya ni Sam at agad na nahumaling sa kanyang kagandahan. Nang magtanong siya tungkol dito, nalaman niyang mayaman pala ang babae. Dahil sa pagkamausisa, sinundan nila ang mga galaw nito at nakita nilang may kasamang Amerikanong lalaki papunta sa kanyang kwarto. Hinarap nila ang lalaki at tinanong kung ano ang ginagawa nito kasama ni Coan. Sinabi ni Sam na asawa niya ang babae. Iginiit naman ng binata na wala silang ginagawa. Inaalalayan lang niya ito. Matapos nila itong takutin, nagtawanan sina Sam at Crab. Tinutukso ang lalaki sa pagiging biktima ng kanilang palabas. Lumabas na si Coan ay isang mayamang tagapagmana mula Hong Kong na nagbabakasyon sa Lake Tahoe. Araw-araw ay humihingi siya ng iba't ibang gwapong lalaking makakasama. Agad namang nag-apply si Sam. Kinabukasan, naghahanap ng kakaibang karanasan, pinili ni Kuan ang sumakay sa motorsiklo. Nagsimula itong masaya, ngunit mabilis na nauwi sa takot dahil sa pagmamaneho ni Sam ng walang ingat at sobrang bilis. Dumating sila sa isang underground bar kung saan basta-basta na lang pumasok si Sam, iniwan si Koan sa labas. Naiilang si Koan, napapaligiran ng mga mukhang siga at nagtataka kung bakit siya dinala roon. Si Sam naman ay walang kamalay-malay sa kanyang nararamdaman. Sinumbatan siya ni Kwan at sinabing hindi siya gentleman. Naiinis, nagpasya siyang i-report si Sam sa agency. Paalis na siya nang harangin siya ng isang lalaki. Pinagtanggol siya ni Sam at naganap ang isang marahas na suntukan. Ngunit nalaman ni Kwan kalaunan na biro lamang pala yon. Isang surprise birthday prank para sa kanya. Pagbalik sa hotel, nag-atubili si Koan bago pumasok sa kanyang kwarto at tinanong si Sam kung ano ang room number niya. Ibinigay ito ni Sam. Sa paglipas ng mga araw, nabuo ang isang tunay na pagkakaibigan kina Sam, Koan at Crab. Lagi silang magkakasama, naglalaro ng baraha at nililibot ang Lake Tahoe. Nang malaman ni Koan na sugarol ang dalawa, hindi niya sila hinusgahan. Pinahalagahan pa nga niya ang katapatan ni Sam. Habang naghahanda ang tatlo para bumalik sa Hong Kong, nagpaalam si Long at binigyan si Sam ng tseke bilang gantimpala sa pagliligtas sa kumpanya. Pagbalik sa Hong Kong, bumalik sina Sam at Crab sa kanilang normal na buhay. Matapos talunin ni Sam si Crab sa snooker, umalis si Crab at uminom ng alak. Sa isang tindahan, binalaan siya ng batang attendant na hinahanap si Sam ng mga miyembro ng triad, ngunit hindi ito pinansin ni Crab. Ilang sandali pa, dumating ang grupo ng mga siga sa kasino. Doon lang napagtanto ni Crab na tama ang binata. Tinangka niyang tawagan si Sam, ngunit hindi makontak. Kinabahan si Crab at nagmamadaling bumalik. Pagdating niya, inuupakan na ng mga siga si Sam. Lumaban si Sam ngunit hindi umubra. Dumating si Crab para iligtas ang kaibigan, ngunit dahil dito, nasugatan siya ng malalim sa kaliwang kamay. Ang pinuno ng triad, si Kong, ay naghahangad ng paghihiganti, galit na galit dahil ibinisto ni Sam ang operasyon nila sa Amerika, na naging dahilan ng pagkamatay ng anim sa kanyang mga tao. Sa ospital, natanggap nina Koan, Sam at Bobo, ang nobya ni Crab, ang malungkot na balita. Malubha ang pinsala sa kaliwang braso ni Crab. Nasira ang mga ugat at hindi na ito lubusang gagaling kahit makarecover pa siya. Kalaunan, dinala ni Koan si Sam upang ipakilala kay Mister Tong ang kanyang ama. Doon nila nakasalubong sina Kong at Taro na nagkunwaring mga negosyanteng humihiram ng pera sa pamilya Tong. Kilala ni Kong na alam ni Sam ang kanilang operasyon kaya hinarap niya ito. Nag-alok siya ng kasunduan, manahimik si Sam at patatawarin siya ni Kong at bibigyan pa ng parte. Tumanggi si Sam at binalaan siyang umatras sa loan o ilalantad niya ang katotohanan. Sa araw ding iyon, inatake si Sam ng mga tauhan ni Kong. Halos ikamatay niya ito ngunit nakaligtas. Dinalaw siya ni Mister Tong at sinabing kinansela na ni Kong ang loan. Inamin din niyang sinuri niya mismo ang mga ito at nalaman kung paano sila pinrotektahan ni Sam.
Bilang pasasalamat, inalok niya si Sam ng trabaho, kapalit ng pangakong iiwan niya ang pagsusugal at anumang ilegal na gawain. Pumayag si Sam. Samantala, nahihirapan si Crab sa nangyari sa kanyang kamay. Hindi na siya makapagsugal o makagawa ng mga tricks. Pinapalakas loob siya ni Bobo pero lalo lang siyang nadidismaya. Dumalo sila sa engagement party nina Sam at Koan. Binigyan ni Crab si Sam ng isang gambling box bilang simbolo ng kanilang mahabang pagsasama. Ngunit nang makita niyang masama ang tingin ni Mister Tong, nakaramdam siya ng hiya at sakit. Napagtanto niyang nagtatrabaho na si Sam para kay Mister Tong at nagtampo siya, pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya ng kaibigan. Hindi niya kinaya kaya umalis siya kasama si Bobo. Lugmok sa depresyon, nagpakalulong si Crab sa pagsusugal at pag-inom. Natagpuan siya ng batang clerk mula sa tindahan at sinabing may sikreto siyang underground casino. Kinabukasan, pinuntahan ito ni Crab at doon niya natuklasan na pagmamay-ari ito ni Taro. Hinamon siya ni Taro sa isang high-stakes game na nagkakahalaga ng tatlong milyong Hong Kong dollar. Sa matinding pagkadesperado, nakiusap si Crab kay Sam na tulungan siya sa huling pagsugal. Tumanggi si Sam. Binalaan niya si Crab na delikado ang mga Hapon. Sinisi naman ni Crab si Sam sa pagkasira ng kanyang buhay. Nag-alok si Sam ng pera para makapagsimula siya ng negosyo, ngunit ang hinahanap ni Crab ay ang thrill ng pagsusugal. Nang maunawaan niyang hindi siya tutulungan ni Sam, naglaro siya ng mag-isa. At si Bobo ang tumulong sa kanyang makatakas. Dala ang pera ni Taro matapos ang isang police raid. Natuklasan ni Taro na peke ang perang iniwan ni Crab. Naloko siya ni Crab. Bilang ganti, kinidnap ni Taro si Koan at nagpadala ng mensahe kay Crab. Nang tawagan ni Crab si Sam, nalaman niyang nasa Australia si Sam kasama ang kanyang biyenan, kaya naiwan sina Crab at Bobo nang sila lang. Plano nilang tumakas patungong Brazil kinabukasan. Nakiusap si Bobo kay Crab na huwag nang habulin ang mga ito, ngunit hindi niya kayang pabayaang si Koan ang magdusa para sa pagkakamali niya. Inatake ni Taro si Koan nang tumanggi ito sa kanya. Dumating si Crab at hiniling na palayain siya. Tinukso siya ni Taro, ipinagyayabang na natulog siya kasama si Koan. Sumugod si Crab ngunit naawat siya ng mga tauhan ni Taro. Biglang sumulpot si Bobo at binaril ang mga lalaking humahawak kay Crab. Lumaban si Crab at napatumba ang karamihan sa mga tao ni Taro, ngunit nang subukan niyang barilin si Taro, wala nang bala ang baril niya. Dumating si Kong kasama ang mga backup. Binaril ni Taro si Bobo at napatay ito. Tuluyang winasak si Crab. Binigyan ni Kong si Crab ng isang pagkakataon. Pumili ng isa sa tatlong basong may alak. Dalawa ang may lason. Kapag tama ang napili niya, makakaalis sila ni Koan. Uminom si Crab. Lumipas ang ilang minuto. Wala nangyari. Pinayagan silang umalis. Iniisip ni Kong na sinuwerte si Crab. Ngunit ang totoo, lason ang nainom ni Crab. Habang lumalakad sila, tumulo ang dugo mula sa kanyang ilong at bibig. Nakiusap siya kay Koan na magpatuloy upang hindi siya ibalik. Bumagsak siya sa sasakyan, katabi ang bangkay ni Bobo, humihingi ng tawad dahil hindi niya ito nadala sa Brazil.
Pagkatapos, namatay siya. Wasak si Sam sa pagkamatay ni Crab at naghangad ng paghihiganti. Sa tulong ni Long, gumanti ang mga may-ari ng kasino sa Amerika, pinaslang ang mga Hapon at pinalaki ang gulo hanggang maging ganap na digmaan. Para tapusin ito, nagmungkahi si Kong ng huling sagupaan, si Sam laban kay Taro sa isang poker match. Pusta, minimum limang milyong dolyar. Kapag natalo ang Amerika, aalis sila roon. Kapag nanalo sila, dapat sundin ng Japan ang anumang utos. Tinanggap ni Sam ang laro ngunit kulang siya sa pera. Tumanggi ang kanyang biyenan na tumulong. Ibinenta ni Sam ang mga gamit niya ngunit kulang pa rin hanggang mag-alok si Koan ng kanyang bilyong dolyar na asset portfolio. Sumali sila sa laban. Sa break, inambush si Sam at binaril. Malubhang sugatan, iniutos niya kay Koan na siya na ang pumalit at ipusta ang lahat, kabilang ang bilyong dolyar na asset nito. Dahil hindi ito kayang tapatan ni Kong, kailangan hingin ni Koan ang kanang braso at binti ni Taro bilang kolateral. Pumayag si Kong kung idaragdag ni Koan ang kanyang kanang kamay. Takot na takot ngunit pumayag si Koan. Ipinakita ni Kong ang baraha niya at nagyabang. Ipinakita ni Koan ang kanya at siya ang nagwagi. Napahiya, nagpanik si Taro at binaril ang kanyang ama at ilang tauhan. Gumanti ang mga Amerikano, binaril si Taro sa braso at binti bago siya tuluyang paslangin ng partner ng kanyang ama. Pagkaraan, dinalaw ni Koan si Sam sa ospital. Bago pumasok, narinig niyang umamin si Sam sa isa pang lalaki. Siya ang nagplano ng ambush sa banyo. Inasahan niyang tatanggapin ni Kong ang lim wager at alam niyang pipiliin ni Taro ang pumatay kaysa maputulan ng mga paa at kamay. Hindi inisip ni Sam na malaman ni Koan ang katotohanan. Wasak ang puso ni Koan. Inalis niya ang engagement ring, inilapag sa palitada ng pader at lumakad palayo. Hanggang dito muna tayo mga ka-only. Maraming maraming salamat po sa panonood at abangan ang ating mga susunod na malulupet na mga palabas. Only in the Philippines T V here at nagsasabing, ingat!